Yo, what's up guys? Dito na tayo sa Angeles Petron. Stop over muna ako at ako'y nagugutom na. eleven thirty na. May baon ako na baliwag. Ito guys, oh. Baliwag, isang piraso. Hmm? Kakainin ko na at baka ito yung makain pa ng iba. Hindi, ako na yung kumain muna, ano? Hmm. Baliwag. Kain muna tayo guys bago tayo mag-proceed sa ating ruta. Ang ruta ko guys ay papunta ko sa Pampanga, Clark, Pampanga. Sinabukan na yan. Mm. Masarap to. Thank you Ma'am Amy sa iyong pasalo pa paalmusal. Ito yun oh, binili ko na lang pagkain. Thank you din kay Ma'am Jopay. Kahapon meron kami hapunan. Hmm. Hindi maanghang. Sarap sana kung maanghang to. Hmm. Ano bang part ng manok to? Ba't maganto? Hmm. Sarap naman siya. Dito na ako inabot ng gutom guys. Dito na kumain. Mm-hmm. Taas mo. Kain tayo. Grabe init dito guys. Ah. Humihila ako ito kanina. Yan ang init. Hmm. Yan guys, kain na. Thank you Lord. Salamat po Lord. May mga taong mababait, nagbibigay ng blessing. Nang tayo ngayon ay may pagkain.
Hirap kumain. Walang plato. Baka ako'y bunuhin na nito ah. Kagabi manok, ngayon manok. Mm. Kahapon ng hapon manok pa rin. Pero doon, salamat po talaga sa inyong lahat yung sumusuporta kay Ricky Boy. Sana madami pang blessing ang dumating sa inyo para lahat ay nabibigyan nyo kami ng blessing. Maraming maraming salamat. Ano bang pata ng manok to? Ang dami din pasalubong. Hmm. Sabi dito, chicken McDo. Mas malaki, mas juicier, mas crispier. Ba? ninety-nine pesos. Dito Baliwag, sixty-two pesos lang. Hmm. Ayos. Mas mura to. Grabe. Nakakantok. Bukod sa nakakantok, napakainit. Sakit sa ulo. Gawa na may sipon pa ako. Sus, Ginoo. Thank you po ng marami sa inyong lahat, guys. Tangkad nito ah. Hindi ba player yan? Hindi ko na alam, player ba yan? Kain tayo, sir. Kain. Ay, naku, hirap tsarahin. Hmm, ang kalo.
Hindi ko kilala si players to. Mm. May tattoo eh. Mm. Big bike. Pag ako nagkaroon ng big bike, dadalhin ko din dito sa norte. Dito Aurora papuntang Baguio. Kailan kaya yun? Gutom? Mm. Mm. Galing ah. Galing ah. Puro babae. Mm. Huwag niyong isagad. Muntik na ako. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Init. Mm. Guys, kain na. Ubos na ang kanin ko. Mamaya ulit. Mm.
Ayos. Hmm. Dahil wala akong dalang kutsara. Punas-punas lang. Mamaya uli. Hmm. Yun guys, thank you Lord. Salamat din sa inyong kang lahat. Busog. Maya maya, tatakbo na naman tayo.